Hello mga ka-random! Nandito nga tayo ngayon sa S M para mag-apply sa home credit dahil gustong-gusto kong magka-cellphone. Magka-try lang naman tayo. At ayan, dumating na nga ang aking kasama dyan sa likod ko. Ayun.
May napili agad akong phone at waiting nga tayo sa resulta. Ayan, kabado yan, pa video-video lang. And ayan, finally, na-approve tayo. Thank you, Sir Alvin.
Anong unit yan? zero thirty five G? Ang taas niya nung meg-, asan yung kausap ko, yung megapixel? Yung front cam niya ay ano, no, fifty? Tama nga ba? fifty megapixel. Ah, na-upload na. Say hi.
Don't care.
Ano sa utang? May bago tayo sakit ng ulo monthly.
Take out lang ako.
<laughs> Turks, saan tayo kakain?
Next time mo ba gusto?
Ha? Baka busog na ako, may cellphone na ako eh. Anong say ng iPhone? Oh, kitang-kita yung mga latest to ng Infinix. Oh. Hoy, kita yung blackheads ko. Care lang ako.
Um, take out lang.
Ang saya ko, na-approve ako ng home credit.
Ayaw ba? Kailangan ko mag-ito.
Turks sa akin. Gusto ko.
Take out.
Tubig ko, oh.
Tayo kakain.
Dito na tayo kumain, lalamig eh. C R lang ako. C C R muna tayo. Maya ulit. Ha? Ang saya ng bagong cellphone. Yan ang pang-vlog. <laughs> Ang taas ng M P niya, fifty megapixel. <laughs> Sabi, alam mo dati mahal ko, ang hinahanap ko lang na megapixel yung front cam is thirty-six M P. Ito, fifty. Yeah, o, diba? Hi. Uy, parang ang ganda ko dito. <laughs> So happy. <laughs> Nainggit ka?
Ha?
Nainggit ka?
Hindi ako mahilig sa cellphone.
Ha?
<laughs> Kailan ba ako nahilig sa cellphone?
<laughs> Next time ikaw naman, mahal ko.
Gutom na ako. Gusto ko kumain.
Huh? Talaga, sure ka? Hindi ka nainggit?
Hindi.
Hmm.
Baka yung anak mo mainggit sa iyo.
Pangmalak may pangmalakasan na tayong pang-vlog, oh. Pag sweldo natin sa YouTube, mag-upgrade tayo. Eh, hindi mo ako pinagluluto eh. Ang tanong. Eh, ba't ano, ano sa'yo?
Hindi, kumbo.
Ha?
Mura lang.
Hmm? Let's eat. Mukbang. Diretso mukbang. <laughs> Ano, try lang talaga ako. Ina-expect ko, madidisapprove ako. Bakit dalawa, mahal ko? Alin ito sa akin?
Yan. Ito malaki.
Para saan to? Ito maliit lang. Same lang to.
Hmm.